Isipin mo, ang Pilipinas noong 16th century. Dumating ang mga Kastila, dala ang krus, misa, at ang konsepto ng salo-salo na tinatawag nilang Noche Buena. Pagkatapos ng misa, may handaan, may lechon, may kakanin, may mga pagkaing sinabayan ng dasal at pasasalamat. Fast forward tayo 400 years later. Ang Noche Buena ngayon ay hindi na lang tungkol sa pagkain. Isa na itong cultural treasure. Mga pamilyang nagsisiksikan sa mesa, hamon na parang trophy, queso de bola na hindi mo alam kung pagkain o dekorasyon, at syempre, ang spaghetti na mas matamis pa sa mga pangako ng mga politiko. Pero ngayong 2025, mula sa tradisyong minana natin sa mga praile at mga ninuno, biglang sumulpot ang mga bagong santo ng Pasko. San DTI di Budget, patron saint of pwede na yan. At ayon sa kanila, ang Noche Buena daw, itong tradisyong pinagdidiwang nating mga Katoliko at mga katutubo. Ang apat na siglo ng kulturang Pilipino ay kayang-kaya raw sa 500 pesos. Oo, 500 piso. Siguro pwede nang gamitan ng Shopee voucher ang rekado para tadtad ng discount, no? 500 na Noche Buena. Langya, anong itsura niyan? Siguro ang spaghetti mo, kalahating pasta at kalahating pangarap. Ang hamon, slice na mas manipis pa sa dignidad nating lahat. Ang queso de bola, baka kesong kwadrado. At ang inumin, syempre wag ng Coke, tubig na lang para living healthy. Pero ito ang mas malupit. Ang Noche Buena noon ay pista ng kasaganaan. Ngayon, nagiging Pasko de Peligro. Hindi po kami galit ha, nag-a-adjust lang po sa inflation. Tuloy ang tradisyon, oo. Pero imbis na magpasalamat dahil may handa, parang nagpapasalamat na lang ang mga Pilipino kapag hindi na nagtataas ng presyo ang sibuyas. Imaginein mo yun, sibuyas ang tunay na bida ng 2024. Pero heto ang totoo, kahit sabihin pa ng DTI na 500 ay sapat na, kahit parang social experiment ang presyo ng bilihin, kahit parang survival challenge ang Noche Buena, hindi mawawala ang pagdiriwang. Dahil ang tradisyong ito, na 400 taon nang nakatanim sa ugali ng kulturang Pilipino, ay hindi masisira lang ng budget proposal. Ang Noche Buena ay hindi lang hamon, hindi lang spaghetti, hindi rin checklist na ipinasa sa press release. Sa bawat tahanan, kahit gipit, kahit tipid, kahit abot limit ang ATM, may pusong matigas ang ulo at ayaw magpatalo sa presyo. At yan, mga kaibigan, ay mas mahalaga pa sa kahit anong 500 peso Noche Buena Challenge.